Hindi ka naman mamamatay tao eh. Bakit ako bang papatay sa kanya? Hindi ba yung mga snakes?
Morgana, Abot Kamay Na Pangarap, two thirty p m.
Ang programang ito ay rated S P G. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga
Giselle hinuli nga ng mga pulis dahil nalaman na nga ni Madam Chantal na si Giselle nga ang nagpadukot dito kay Morgana Go. Galit na galit nga itong si Morgana Go at si Zoe. Ayon pa nga kay Chantal, ikulong niyo si Giselle. Siya ang dumukot sa anak kong si Morgana. Dagdag pa nga ni Zoe, mabubulok ka sa kulungan. Dito ay wala na ngang nasabi itong si Giselle sa mga sinasabi o masasamang sinasabi ni Chantal at ni Zoe laban sa kanya. Pero napapangiti at napapatawa nga itong si Giselle dahil nga satisfied naman siya sa ginawa niyang pagpapahirap dito kay Morgana Go. Ayon ba kay Giselle, tamang-tama lang at kulang pa yon ang nangyari kay Morgana Go. Sa susunod, hindi lang yon ang gagawin ko at sigurado na hindi hindi na siya mabubuhay pang muli. Kaya sisiguraduhin nyo na hindi ako makakalabas dahil kung makakalabas ako, hindi lang si Chantal ang isusunod ko kay Moira kundi pati ka na rin Zoe. Dito ay ang awang-awa nga si R J Tanyag at si Annalyn, pero wala nga silang magawa dahil matibay ang ebidensya na si Giselle nga ang dumukot dito kay Morgana Go at pinahirapan niya pa ito. Samantala naman itong si Moira galit na galit at nangangalaite na sa galit dito kay Giselle nang malaman na na si Giselle pala ang utak na nagpadukot sa kanya. Hindi nga malilimutan ni Moira ang nangyari sa kanya, lalo't lalo pa na napakadumi ng mga uh, tae nga ng manok, baboy at kung ano-ano pa ang kanyang pinagdaanan. Lalong-lalo pa na pinagapang siya at pinatalon siya doon sa mga ahas. Nakikinita pa o hindi pa malilimutan nga ni Moira ang nangyari sa kanya kung kaya't natatrauma ito sa kanya ang nangyari. Kaya naman tumigil muna sa hospital si Moira at yun rin ang kinuha niyang pagkakataon para mas lalo pang idiin si Giselle sa kaso na kakaharapin nito. Samantala naman itong si Annalyn ay awang-awang sa kanyang tita Giselle. Ayon pa nga sa kanya, sana ay hindi na lang daw niya sinumbong ang kanyang tita Giselle sa kanyang tatay R J. Pero ganun pa man, baka kung ano nga ang gagawin pa ni Tita Giselle niya kung hindi nga niya sinabi sa kanyang Tatay R J kung nasaan nga ito. Samantala naman itong si R J nalungkot nga rin sa kanyang nag-iisang kapatid, pero yon nga ang dapat na gawin nang sa ganon ay hindi pa mas lalong lumala ang gagawin nga nitong si Giselle kay Morgana Go. Ganon din itong si Lynette at sila Che Susan ay nalulungkot sila at naaawa kay Giselle. Pero ganon pa man, masayang masaya sila dahil sa wakas nakaganti na rin sila dito kay uh, Morgana Go. Pero yon nga lang, itong si Giselle ay nalalagay ngayon sa alanganin. Pero dito naman kay Giselle ay walang problema sa kanya kung makulong man siya. Ayon sa kanya, kulang pa yon yung ginawa ko kay Morgana, sa susunod ay hindi lang yon. At sisiguraduhin ko na isasama ko na itong si Zoe. Samantala naman, humingi nga ng pasensya itong si Madam Chantal sa anak niyang si Nosy G or ang totoong Morgana Go dahil hindi ito nakadalo sa opening ng kanyang negosyo. Pero itong si Nosy G ay hindi nga uh, kinausap ang kanyang Mama Chantal. At ayon pa kay, kay Nosy G, kailangan niyong tanggapin kung anumang parusa ang ibibigay ko sa inyo. Kaya naman dito kinausap nga ni Madam Chantal si Morgana or itong si Moira na kailangan niyang humingi ng tawad kay Nosy G or kay Morgana Go kung hindi malalagay sa alanganin ang kanilang sikreto. Ayon kasi kay Chantal, hindi natin alam kung ano ang gagawin ni Nosy G, baka siya ang magpapahamak sa atin. Pero ayon nga kay Moira, bakit hindi na lang natin patahimikin itong si Nosy G? Nang sa ganon ay tuluyan na ngang mawala ito sa landas at ako na lang ang magiging Morgana Go forever. Pero ayon nga dito kay Chantal, huwag na huwag mong gagawin yan, Moira, dahil kapatid mo pa rin itong si Nosy G. At isipin mo kung hindi dahil sa kanya ay siguro uh, nabubulok ka na sa kulungan dahil hinding hindi ka makakalabas ng kulungan dahil sa laki ng atraso mo sa mga tanyag. Kaya naman kahit anong gawin mo, kailangan mong humingi ng paumanhin or ng tawad sa kanya. Kasi nga hindi natin alam kung anong oras darating dito at kung ano ang gagawin niya na magpapabagsak sa atin. Sisiguraduhin mo naging maayos kayong dalawa, kung hindi sa kulungan ang bagsak mo, Moira. Kaya mag-isip-isip ka bago ka gumawa ng hakbang kasi malaman ko na may mangyaring masama rin kay Nosy J o kay, Mor kay Morgana Go, walang ibang sisihin kundi ikaw. Kaya pag-isipan mo muna bago mo gawin yung mga sinasabi mo. Baka ikaw ang mapapahamak sa huli dahil hindi mo pa alam ang totoong Morgana Go Moira. Kaya payo ko lang sa iyo, sundin mo kung anong inuutos ng kapatid mo, kung hindi or kung ayaw mong mapahamak ka at mabubulok ka sa kulungan.